Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang pasok sa banga? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, una sa lahat, gusto ko munang magpasalamat syempre sa new member natin. Ang kauna-unahan na naging member nga, di ba kanina may ina-announce ako about membership? So, eto na, may nag-member na sila Kesha Kamaguchi. Yes! Maraming maraming salamat sa pag-join mo sa membership ko. And then, of course, marami tayong mga gagawin na activity dyan. I hope na dumami muna tayo, syempre. Siya ang kauna-unahan nating member, si Lakesha Kamaguchi. So, maraming salamat at kapon ka. So, yan. And then, eto na, syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo dahil ang pag-uusapan natin ngayon, it's about Miss Universe Philippines. So, syempre, twelve days to go. Tama ba? twelve days to go o thirteen days to go? twelve days to go. Miss Universe Philippines na. At talaga naman lahat tayo ay na-e-excite ng bonggang-bongga kung sino nga ba ang tatanghaling bagong Miss Universe Philippines. Pero syempre, papunta na tayo doon sa exciting moment ang inaabangan natin ngayon. Syempre, yung kanilang preliminary competition, evening gown, and swimsuit. And then, of course, syempre, yung kanilang closed door interview. Sana mapanood natin yung lahat. And then, hindi ko pa alam kung ano ang date, pero for sure next week na to. At hindi lang yan, bukas abangan din natin ang Miss Earth Philippines. So yon. So I'm so excited for Miss Earth Philippines. Sino kaya ang papalit kay Yllana Aduana? So I'm so excited. Bukas na yan. At saka yung Missus International din. Missus International na bukas din yung kanilang coronation night. Nako, marami talagang pageant ngayon. Pero eto na, syempre, dahil nga ang Miss Universe ay patindi na ng patindi ang labanan, Sa fifty-three candidates, sino nga ba ang pasok sa banga para sa atin? Sa ngayon, ito yung activity nila from day one hanggang sa kasalukuyan na talaga namang masasabi ko ang hirap pumili kasi alam niyo sa totoo lang, yung mga kandidata dito sobrang ang gagaling. Yung alam mo yun, yung parang unti-unti na talaga silang umaariba, unti-unti na silang grabe, lumalabas talaga yung power nila, di ba? So medyo nababago yung ating ano, prediction. But sino nga ba ang pasok sa banga sa atin for now? Syempre, namili ako ng top sixteen. So, sixteen lang ang yung pinili ko. Ang hirap kasi. Ang sakit nila sa ulo. Sa sobrang dami. Pero, syempre, yung top sixteen ko, excited ako dahil hindi ko alam kung makakapasok nga ba sila sa semifinals. Pero, tingnan natin kung mababago to. Marami kasi nagtatanong sa akin, Mama Sam, sino ang nasa top ten mo ngayon? Alam niyo kung top ten lang, ang hirap. Kasi meron akong mga kandidata na gusto ko pang ipasok pero hindi ko maipasok. Kaya, nako, naloloka ako. But sino ba ang nasa sixteen natin? sixteen nga ang hirap na yung top ten pa kaya. So, syempre, para sa number sixteen spot, pasok sa listahan ko ang pambato ng San Pablo, Laguna. Sa Pablo, sa, sa, si Pas, um, <laughs> si San Pablo Laguna kasi, iba kasi yung pinapakita. Alam mo yon na parang nasusurprise ako sa kanya, na parang minsan tahimik lang siya tapos biglang pak, may eksena, di ba? So, maganda din ang kulay, maganda ang kanyang register sa camera, maganda yung mga nakikita natin na pasabog niya. Pero syempre nag-aabang pa tayo na kung ano pa ba yung mga ipapakita niya sa atin, lalo na pagdating sa prelim kasi syempre importante to. And then tingnan natin kung mawawala nga ba siya sa listahan natin or makakapasok siya. So yon. But for now, San Pablo Laguna, isa sa mga nakikita ko. Talagang nilagay ko siya sa number sixteen ko. And then next is United Kingdom. Aminin man natin o hindi, marami na i-impress ngayon kay United Kingdom at isa na ako doon. Maganda ang kanyang com skills, maganda ang mga pinapakita niya lately dito sa, sa labanan nila. At talaga naman, nawiwindang talaga ako kay United Kingdom. Gusto ko siya talaga makapasok sa semifinals kasi I think deserve niya. And then nakikita ko na sobrang lakas talaga ngayon ng mga Filipino community. Ah, pero lumalaban din syempre yung mga nasa probinsya katulad nila Bacolod, di ba? Malalakas din sila eh. Yung, ah, sino pa ba? Ah, si Davao City, andiyan dyan din si Quezon City, hindi rin natin pwedeng isnabin kasi talagang isa pa din yon. So ngayon, para sa akin, si United Kingdom, isa to sa mga tinitignan ko. Pero sabi ko nga, dahil maraming lumalaban, pwede pa rin siya malusutan. And then, gusto ko rin si Southern California. Yes, si Southern California, na-amaze ako sa kanya sa mga performance na ipinapakita niya.
Pero minsan nagdadalawang isip ako kung paano nga ba siya talaga aariba ng todo. But kung pag-uusapan natin syempre yung caliber niya doon sa NatCos at saka sa fashion show na naganap sa Sultan Kudarat, sasabihin ko naman na, oy grabe ha, nagpakitang gilas talaga ito si Southern California. To be honest, nakita ko na siya from the beginning pa lang ng pageant, kaya lang nagdadalawang isip nga ako sa kanya kasi syempre naghihintay tayo ng performance niya. Pero after na makita natin yung Boracay, Sultan Kudarat Fashion Show at saka yung NatCos, masasabi ko, Southern California talagang aariba talaga sa semifinals. I think so, di ba? So, tingin mo ba? And then, pagdating naman kay Northern California. Si Northern California, to be honest, nagdadalawang isip din ako sa kanya. Kasi minsan, parang nandiyan siya, tapos biglang nawawala. Ang concern ko dito kay Southern California, yung kanyang pasarela, parang sana ma-perfect yun ng todo-todo. Com skills talaga wala tayong pag-uusapan kasi ang com skills niya ay talaga namang kumakabog ng bonggang-bongga. Alam mo yun, ang ganda ng communication skills niya, ang gandang magsalita, ang ganda ng backstory, ang ganda ng kwento, perfect. Plus, ang ganda ng mukha. Minsan, talagang napapawaw ako sa kanya, pero minsan parang nadidistract ako na parang, ano ba? So, hindi ko alam kung yung consistency niya ba nandiyan o wala. But naniniwala ako, Northern California, makikipaglaro sa competition. So, yon. And then, of course, Laguna. Si Laguna, alam niyo sa totoo lang, ito yung babae na parang pag tinignan mo, mapapawaw ka sa kanya dahil sa kulay at saka sa beauty na ipinapakita niya sa competition. Gusto ko yung eksena niya, gusto ko yung styling, gusto ko yung mga, uh, ang tawag dito, yung ayos, lakad, maganda, sobrang panalo. Pero syempre nag-aabang pa rin tayo kay Laguna kung paano nga ba siya magpapaandar ng todo-todo sa preliminary competition. And then, si Bulacan. Oh my God, si Bulacan, pag tinignan mo talaga very powerful, ang sexy, ang high, panalo. Talagang isa to sa mga lumalaban dito sa competition. Kaya lang tulad nga na sinabi ko, pag tinignan mo kasi siya, ang makikita mo sa kanya supermodel. Pero I hope na ma-apply niya yung ginagawa niya as a beauty queen. Kasi sabi ko nga, magkaiba kasi yung beauty queen, magkaiba yung supermodel. Ano ba talaga yung gusto mong ipakita? Gusto mo ba maging fierce or gusto mo talaga like a beauty queen? So, ang reklamo ko lang sa kanya sa overall, yung smile. Kasi pag rumarampa siya, talaga nandoon na yung awkward moment niya na hindi niya inilalabas yung smile niya. And I hope na sana pagdating sa prelim talaga, mag-shine like a diamond star si Bulacan dahil sabi ko nga sentimental favorite ko to eh. So, gusto ko makita yung smile niya. Com skills, wala tayong pag-uusapan. Magaling ang com skills ni Bulacan. Panalo yung mga eksena niya. Ayun lang talaga. Keep smiling lang, anak. Kaya lang natatakot ako kasi baka maka-eksena dito si Florida, Si Naic, na isa din to sa mga tinitignan din natin sa competition. So, abangan natin kung may pasabog nga ba si Bulacan or wala. So, yan yung abangan natin sa competition nila, sa preliminary competition. And then next is Zambales. Si Zambales, to be honest, na-amaze ako sa kanya. Para siyang Samantha Bernardo two point zero na makikita mo minsan biglang magpapasabog, tahimik, pero yung mga paandar talaga mapapawaw ka ng bonggang-bongga sa kanya. To be honest ako, pagdating kay Zambales, isa to sa mga masasabi kong matindi sa competition at talagang kahit ako, na-amaze ako sa kanya dahil sa mga paandar niya. So, nag-aabang pa ako ng konti pang ano, uh, pasabog niya. Kasi yung momento talagang sabi ko sa'yo, wala tayong pag-uusapan. Kinukuha niya yung moment eh. Ibinibigay niya yung momento na hinihingi mo sa kanya. At sa tuwing lalabas siya ng entablado, talagang mapapawaw ka. Performance check na check. Sabi ko nga, parang minsan iniisip ko, kaya ba ni Zambales na uh, gawin yung nagawa ni C J Apiasa? Pero ngayon masasabi mo, ay oo, kayang-kaya. Kayang pumalo. So, yun. So, di ba? Kaya si Zambales isa to sa mga talagang magiging tinik dito. And then, of course, Australia. Si Australia, wala akong masabi. Grabe sa Australia. Pagdating sa kabugan, eksena, talagang winner. Sobrang na-amaze ako sa body, yung strong ng body niya, yung kahugis ng katawan niya. And then, pag tinignan mo siya, pag rumampa na siya, very international move na. Ang class ng beauty, ay talaga naman masasabi ko, oh my God. Si Australia, uh, yung mga paandar niya talagang effective. Pero tinitignan ko pa rin kung siya ba talaga ay kakabog sa prelim. So, yon. Kasi nga sabi ko nga, dito magkakaalaman. Kasi dikdikan talaga ang labanan sa prelim eh. So, si Albay pwede din maka-eksena. Kasi si Albay kasi matangkad. Tapos morena. So, tignan natin kung paano mamimaintain ni Australia yung mga ipinapakita niya ditong galawan sa competition. So, yon. Next, Cebu. Si Cebu, to be honest, ako, hanggang ngayon, silent killer pa rin si Cebu sa akin. Yung alam mo yung tipong tahimik lang pero parang biglang kakabog, di ba? Alam mo yung tahimik lang, baka biglang umeksena. Oh, so yon. Ganun yung tingin ko kay Cebu. Si Cebu kasi parang ano eh, tawag dito, ah, silent lang talaga, tahimik lang. Pero kapag rumarampa naman, ang perfect, ang gandang tignan. So, tignan natin kung ano ang laro niya sa competition.
So, kung sa prelim ba ay bigla ba tong mangangabog, bigla ba tong mangangagat, o di ba? So, kasi talagang hindi mo alam eh. Hindi mo alam yung laro ngayon dito ng mga kandidata sa Miss Universe kasi halos lahat sila talaga. Yung mga frontrunner, talagang frontrunner talaga sila. And then, hindi ko alam kung masisingitan ba sila ng bago. Katulad ni, Ka ni Cebu, tahimik lang pero parang, wow, nandoon talaga yung galaw niya na talagang masasabi mo na hindi eh. Eh, eksena talaga siya. And then next is Cainta. Si Cainta, alam naman natin na from the beginning pa lang ay yung goal niya talaga dito ay manalo ng Miss Universe Philippines. Pero kasi si Cainta kasi ang nakikita ko sa kanya, ah, paandar. Paandar sa laro. Yung laro niya talaga, ibinibigay niya talaga yung best of best niya. And then nandoon na masasabi mo, oh my gosh, talagang iba talaga yung galawan ni Cainta dito. Yung lalo na kapag yung, yung nandoon na siya sa entablado at nakikipagsabayan. Medyo umay lang ako doon sa eksena niya no, pa-slow. <laughs> Kasi parang minsan iniisip ko, parang, ah okay, so yan na naman. Pero actually, magaling talaga si Cainta sa communication skills and performance, talagang swak na swak talaga nung galaw na ipinapakita niya. At sa nakikita ko sa kanya, si Cainta, kumbinsido ako na isa to sa mga malakas talagang kandidata dito sa competition. Kahit sabihin mo pa na ayaw mo or hindi. Di ba? So, yon. So, next is Iloilo. Ah, yes. Iloilo. Yes, maraming nagsasabi na ako si Iloilo biglang nawawala sa eksena. I don't think so. Hindi ko nakikita na nawawala siya sa eksena. Ang nakikita ko kay Iloilo, lalo siyang nagiging strong. Yung pananahimik niya ngayon medyo nakakatakot kasi parang nag-ano na siya eh, nag-slow down siya eh. So parang ito yung paghahanda niya para sa pasabog sa darating na preliminary competition. Kasi yung mga ganyan, yung mga biglang nagka-quiet, may mga binubuo yan na alam mo yung bala. So alam naman natin si Iloilo, ang bala niya ang isa sa mga malakas talaga niyang hawak ang kanyang com skills at hindi mo matatanggi yun. Malakas talaga yung com skills ni Iloilo sa ayon sa gusto mo. At ako, para sa akin, medyo nakakatakot to kasi anytime pwede sa kanya mapunta yung corona. Bakit hindi? Yung iba, sinasabi nila eh kasi parang mas marami pang ibang maganda eh. But guys, this is a game. So kung ano yung game ni Iloilo, eh, dapat mo rin tignan kasi at the end of the story, possible pa rin na maiuwi niya yung corona ng Miss Universe Philippines. So si Iloilo, isa sa mga masasabi ko na talagang pinakamalakas at matinik na kandidata na kalaban ng mga frontrunner dito sa competition.
Sa ayaw mo at sa gusto mo, ganun talaga ang magiging eksena niya, di ba? And then next is Pampanga. Si Pampanga, marami nagsasabi nako, si Pampanga naman lulubog, lilitaw, lulubog, lilitaw, tapos bukas magugulat ka, biglang aariba. Strategy game ang tawag doon. So ito yung game na ayaw nilang ipinapakita o pinaparamdam yung laro nila, pero may plano sila na kung paano nila susungkitin yung corona. So siya yung tipong parang mapapawaw ka talaga in terms of beauty, height, body, talagang masasabi ko, oh my God, si Pampanga ang isa sa mga pinakamalakas na kandidata na nakakaloka yung galawan. But syempre, tingnan natin kung paano niya, ano, paano niya, ah, tawag dito, kung paano niya ilalaban yung laban niya dito sa competition. At tingnan natin, kasi possible din talaga si Pampanga tulad ni Iloilo na mag-uwi ng corona, di ba? So, yun. So, good luck. And then next is Baguio. Nako, si Baguio medyo nakakatakot at nakakakaba. So, si Baguio kasi parang ang feeling ko kasi isa siya sa mga uh, matindi at malakas na kandidata sa competition. So, styling, wala akong masabi. Sobrang panalo ang styling, styling talaga ni, Pam, ni Baguio. At saka yung eksena niya talaga, yung execution na tinatawag kung paano siya gagalaw dito sa competition, talagang perfect niya na. So, my God. <laughs> So, oh my God. Si Baguio, isa to sa mga masasabi kong matinik din talagang kalaban ng mga frontrunners sa competition. Sabi ko, same like Iloilo, baguhan, pero alam mo, may ibinubuga sa competition, di ba? And then next is tatlong kandidatang to. Ito talaga yung tinitingnan ko na, ay, sobrang lakas nila. So, ito na, isa na nga dito, ang pambato ng Bacoor. Si Bacoor kasi talagang masasabi ko, complete package na siya. Dahil kung titingnan mo yung mga galawan niya sa competition, ay wala ka na talagang hahanapin pa sa kanya. Sobrang lakas talaga ni Bacoor pagdating sa styling, height, galawan, at yung iba sinasabi nila, nako, possible talaga si Bacoor ang mag-uwi ng corona this year dito sa Miss Universe Philippines. At yun din naman talaga yung nakikita ko kay Bacoor. Bakit hindi? Ang lakas-lakas kaya niya. So, destiny na lang kung siya nga ba ang mag-uuwi ng corona o hindi. And then, para naman sa possible na mag-last two standing for now, I think it's about Taguig and Quezon Province. Si Taguig, anyang galawan, yung presensya, Actually, hindi siya consistent. Kapag tinignan mo siya, minsan may mga moment siya na maganda yung mood niya, talagang sobrang laban na laban siya. Minsan naman, parang kung titignan mo, kalmado lang ang lola mo. So, hindi ko alam kung ano yung tumatakbo sa utak niya, kung paano ba siya uh, lalaban ng ano, kasi hindi mo mahuli. Siya yung tipong kandidata na parang kalmado lang sa lahat ng eksena. So, yung eksena na tipong hinahayaan lang niya yung iba. Pero, pag tinignan mo naman siya, hindi mo rin matatanggi kay Taguig na no, siya to eh. So, ganon. Kasi nga, di ba, sa height, sa body, sa beauty na meron siya, ay talaga namang pumapalo. Kaya lang, ando doon lang tayo kasi syempre, Miss Universe to, naghahanap tayo ng paandar. Kasi kung tutuusin, hawak na hawak niya na yung corona. Yung galawan niya dito, konting angas lang, wala na, kanya na talaga. So, doon lang tayo nag-aalinlangan na parang minsan, uh, iniisip mo, ano ba ang pasabog dito ni Taguig? Pero minsan, parang bigla kang, may eksena ba talaga siya dito? So, ganon. So, pero si Taguig ang isa sa mga kinakatakutan ko na pwede mo talagang masabi na anytime pwede siya tanghalin ng Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Kasi nga, kung ilalaban mo naman talaga si Taguig, may ibubuga naman talaga yung height, yung body, yung beauty and brain. As in talagang complete package. So, nagkulang lang siguro siya sa mga eksena at yung galawan na dapat na ipinakita niya talaga sa tao. Pero para sa akin, isa siya sa mga titignan mo talaga na meron talagang laban. And then next is Quezon Province. Si Quezon Province naman, consistency, kung ano yung wala kay Taguig, ito naman yung meron kay Quezon Province. Yung consistency niya from the beginning until now. Talagang lumalaban talaga ang isang Ahtisa Manalo. At hindi mo madideny na ang isang Ahtisa Manalo ay malakas talaga sa kompetisyon. Hindi mo naramdaman na nawawala siya sa eksena. Hindi mo naramdaman na hindi siya lumalaban. Ando doon talaga, kung laban ang pag-uusapan, masisiguro mo, ay, eto, kay Ahtisa Manalo to. Kasi yung consistency at yung determinasyon, talagang ibinubuhos niya. Pero sabi ko nga, anytime, pwede pa rin siya malusutan ng ibang kandidata dahil yung ibang kandidata, meron din angkin na galing na ipinapakita sa kompetisyon. So, ang tanong ng lahat, matatalo ba talaga dito si Ahtisa Manalo? So, yun yung inaabangan ng iba. Pero ako, masasabi ko, sa consistency na ipinapakita ni Ahtisa Manalo, nasisiguro ko naman na kaya niyang ipanalo ang corona ng Miss Universe Philippines laban sa mga nabanggit nating kandidata katulad ni Taguig, Bacoor, Baguio, Pampanga, Iloilo, Cainta, Cebu, Australia, Zambales, Bulacan, Laguna, Northern California, Southern California, San Pablo, and United Kingdom. But titignan mo pa rin na Uh, ano ba talaga ang ibibigay ni Ahtisa Manalo sa huli ng laban. So yun yung aabangan mo sa kanya sa preliminary competition. But for now, ito yung mga pasok sa akin sa banga na talaga namang umaasa ako na magpapasabog ng bonggang-bongga sa darating na competition ng Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. So yun guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So yun guys, guys, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated, syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!